Sizzling sisig, asadong matwa, betute, putong babi, inihaw na hito, buro, tamales at marami pang iba. Ilan lang ito sa mga ipinagmamalaking pagkain na tampok sa Manyaman Festival 2024 sa Pampanga.
Beyond comparison, beyond competition, who we are in terms of food. So, food is a daily celebration in Pampanga. So,
Ang Manyaman Festival ay mula sa salitang Kapampangan na manyaman na nangangahulugang masarap sa Tagalog.
Pampanga, as I mentioned earlier, is the culinary capital of the Philippines. As we bid it in the Congress, as we bid for its official declaration, we are also bidding for the first Philippine Tourism Awards as Pampanga as the best gastronomy destination in the Philippines.
Ang mga bisita ay hinapagan ng five-course meal mula sa apat na distrito na may appetizers, soups, salad, main course at mga eksklusibong desserts. Isa sa mga ipinagmamalaking pagkain dito sa Manyaman Festival 2024 ay ang gisang pugang panas o sa Tagalog, ginisang itlog ng langgam.
Tapos, kutsarain mo yan ito.
Ang dalawa kayo.
Ito ay isang natatanging luto na gawa mula sa itlog ng langgam na nagmula sa mga katutubong Ayta sa kabundukan sa bayan ng Porac.
Nangingitlog yan. So yan iniipon nila galing sa mga sanga ng puno. So yan kasi yung mga ants kasi iniipon nila yung mga leaves. So nabubuo sila doon, tapos kinukuhanan, misanan. Tapos ginigisa nila. Oo, ng bawang, sibuyas, kamatis. Meron din, optional yung kamatis, vinegar. Native dish ng mga Ayta natin.
Ang lutuing ito ay isang tradisyonal na alternatibo ng mga katutubo tuwing tag-init o sa panahon na mahirap ang pagkain.
Malinamnam. Balamu, ma'am, may resemblance siya sa ano, no, yung parang kamaru.
Ano siya? Salty, sour?
Salty, sour, pero mabango. First exotic. Imagine sa Pampanga, may mga, hindi lang yung kamaru or mga buro yung mga exotic natin, may mga ano pa din pala, mga langgam.
Kasama sa two-day festival ay ang photo exhibit, Logo making contest at seminar on food safety and hygiene para sa mga street vendors.
Masasarap ang pagkain, kilala naman talaga ang Kapampangan na, ano, magagaling magluto, masasarap ang pagkain.
Hindi rin nawala ang cook-off challenge, tampok naman ang mga bidang karinderya ng bawat bayan. Naging paborito ng mga hurado ang pork begokan mula Mabalacat City, sinigang susu mula sa San Simon, sabaw bule mula sa Floridablanca, at beef kare-kare mula sa Apalit. Pero top favorite ang kamote, squash at carrot okoy mula sa bayan ng Masantol. Tunay na ipinakita ng event ang husay sa kusina ng Pampanga.
Let us keep Pampanga's culinary tradition alive, ensuring that the title Culinary Capital of the Philippines, Pampanga really deserves.
Na nagpapatibay sa reputasyon nito bilang culinary capital of the Philippines. Grace Rutao para sa Luzon Headlines.